Hello everyone. Ayan. Muna yung kamay natin. Kakain tayo na nga ngayon mga prutas na fresh na prutas. Hindi ko alam kung saan galing ito kasi binili ko naman sa Robinson sa La Union. Ito siya, oh. Ang ganda, ang lalaki. Pero matamis siya. Ayan siya, oh. Ang lalaki. Sarap. Ilalagay, dinidip ko siya sa asin. Masarap talaga siya. Ano yan, Daddy? Sarap. Masarap na maasim. Matamis-tamis ng kaunti. Ito kasi yung ano, yung meron naman siyang, hindi ko alam kung hindi naman siya 100% sure na ano, vitamin C. Pero mayroon siyang halong vitamin C. Ang 100% vitamin C is pomegranate. Ayan siya. Yung mga ano, naghahanap ng rich in vitamin C, mga guys, yung ano, yung granada na prutas, yung pomegranate. Yun na yung 100% vitamin C talaga. Saka lemon. Pero mag-ingat kayo sa pagkain sa lemon kasi kung minsan ano, kung sobrang masobrahan mo ang lemon, yung gumagawa ng, umiinom ng katulad ko ng lemon juice, ay meron siyang ano, baka masobrahan, magkaka-acidic kayo. Sasakit tuloy ang tiyan nyo. Pero maganda yun. First in the morning, yun ang hahaluan mo siya ng ano, ng maligamgam na tubig, yun ang iinumin natin. Pangtunaw ng mga kolesterol, mga ano, mga taba-taba, pampapayat, pampasexy, pero rich in vitamin C ang lemon juice. Lalong-lalo sa umaga. Ang sarap to. Sarap talaga. Hindi ka talaga manghihinayang na naisip mo tuloy yung bayad niya kasi masarap naman talaga. Pero karamihan ng mga ganitong malalaki, kasi sa Baguio maliliit lang naman, pero siguro sa labas ng bansa. California yata to or kasi maraming ano eh, maraming imported na prutas galing ibang bansa na binibenta ng mga malalaking supermarket katulad ng Robinsons. Ayan. Ang sarap talaga.
Meron ng mga prutas na mga rich in vitamin C, katulad ng mga bayabas. Yun, maganda pang bayabas kasi ang bayabas talaga ay nagpapaganda ng mga metabolism natin. Saka yung ano, mga native na prutas katulad ng guyabano. Yan, masarap din yun, rich in vitamin C. Saka halamang gulay, halamang prutas yun. Yan. Dito sa Pilipinas, maraming ano, mayayaman na vitamin C na prutas. Mga native na vitamin C na prutas natin, manggagaling sa mga puno natin sa paligid natin. Katulad ng mga anunang, ganun. Mga makopa. Makopa naman, maliit lang siya, maliit lang makukuha mo na vitamin C. Pero saka mga imported na prutas, ayun talaga makukuha natin yung mga magagandang benefits. Saka flavonoids, yung grapes na violet, masarap yun. Kasi rich in kaunting vitamin C niya, ayon sa research ko doon, ay mayroon siyang kaunting vitamin C at mayaman siya sa flavonoids katulad ng, ano ba yung isa, yung blackberry. Masarap yun, pero mahal din, mahal din dito sa Pilipinas. Hindi kagaya tulad ng ibang bansa na ang ano lang doon, nakakahalaga siya ng 2, 3 euro yata yun. Binili ko last time na pumunta ako. Dito sa Pilipinas naman, marami tayong madidiscover ng mga prutas na nakakagaling sa mga sakit natin. Talaga, madidiscover natin mga native na prutas eh hindi pa naman na katulad ng ibang bansa na talagang popular talaga sila. Pero dito sa ating Pilipinas talaga ay marami, katulad ng mga matatanda na ngayon, marami silang naiibang nalalaman na mayayaman sa mga vitamin C at nakakagamot sa mga sakit katulad ng mga anti-cancer, ganun. Marami sila, guys. So, bakit tayo kumakain ng prutas na rich in vitamin C? Para maiwasan natin ang mga sakit. At sila yung nagpapaganda ng mga skin natin. Saka yung meron kasi siyang ano, halong anti-aging, yung mga katulad natin na oh, meron na, tumataas na yung edad natin. Nagpapatanggal sila ng mga wrinkles. Yun ang dinidiscover ko kasi mahalaga sa atin yung mga anti-aging formula katulad ng mga formula ng mga prutas, ganun. Mga mango naman is Natural sugar niya, pero may contents talaga siya na pampangataas ng ano, ng sugar natin. Kasi sobrang tamis siya. Pero natural lang yun. Ang ginagawa ko naman sa mango noon, yung mga hinog na, ay biniblend ko talaga siya para magiging smoothie. Pero hindi mo na kailangan na haluan ng ano, ng ano ba yun, ng sugar kasi matamis talaga siya. Katulad na sa Zambales, ang tamis-tamis, ang sarap-sarap ng mango talaga doon. Marami. Saka ay, hindi ka magsasawa kakain ng mga mangga doon kasi marami. Pero may marami din dito, mga native na mangga natin, katulad na may nabili ako na, hindi ko alam kung anong pangalan, eh, kukunin ko, ipapakita ko sa inyo. May ganitong mangga na ano siya. Siya mangga. Maasim-asim siya, pero masarap. Eh, ilagay mo lang, lagyan mo siya ng konting alamang, tapos lagyan mo ng sugar, i-beat mo lang sa kaunting ano. Iluto mo lang na huwag mong lagyan ng oil. Pero masarap siya i-dip talaga, kinakain ko kanina. So, na-discover ko na i-share sa inyo. Para sa ganun ay, kung wala tayong ginagawa, meron maraming mangga sa ano natin, sa paligid natin, gagawin natin merienda. Kasi kinasanayan natin ng mga ganitong bagay na mga native na prutas. Tulad ng mga damortis, mga ganun. Pero bihira lang kumakain ng damortis. Doon lang ako sa Zambales nakakain na naman ng damortis kasi meron akong nabili doon. Pero masarap siya talaga, matamis at mapakla-pakla naman siya kaunti. So, yun guys lang i-share ko sa inyo, yung mga katulad kong naghahanap ng mga pampaganda ng kutis, yan. Alam mo, may maraming kakaibang ano, na-discover ng mga tao na katulad kanina may nag-aalok ng mga ano, whitening. Hoy guys, mag-ingat kayo sa mga whitening na yan. Kasi meron kaming kaibigan dito na umiinom siya ng whitening, pampaputi, nagdi-drip sila sa mga glutathione. Alam niyo, nasira ang liver niya, nagka-cancer siya, hanggang namatay siya. Hindi naman kailangan pumuti tayo, di ba? Dahil kung natural ang skin natin, maganda pa, mas maganda. Kung pumunta ka sa ibang bansa, gustong-gusto nila talaga yung kutis natin, mga brownies, kaya mga black beauty, ganun. Kasi kung natural skin ka na, hindi mo na babaguhin kasi mas maganda pa yan. Guys, kasi maraming tao na nagpapaputi ngayon. Hindi nila alam ang side effect ang maputi.
Nagpapaputi ka, uminom ka ng mga glutathione, mga pampasexy, pampano. Kung kailangan mo magpa-sexy, mag-diet, mag-exercise ka everyday, walking everyday, ayan. Kung basta hindi ka lang naman naka ano, direct sa sunlight, hindi na masisira ang skin mo kasi ang naka-direct talaga sa araw, nakakasira, nakaka-cancer sa skin naman talaga. Pero kung magpapaputi ka, masisira naman ang liver mo at kidney mo, hindi ka na masaya doon, kundi madidepress ka talaga at maaga kang mamatay, guys. Kasi mga karamihan sa ating mga kababaihan ay nagpapaputi sila. Yung mga iba nga dyan eh, pera de les buenos ay kung makita ka nilang maitim eh, maitim. O, alam niyo ba ang maitim mas maganda? Maganda naman ang maputi, pero karamihan maraming nag-avail ng mga katulad natin, ng mga natural na pampabeauty na hindi mo kailangang bilhin at hindi mo talaga kailangang baguhin sa katawan mo. Kung ano na yung nasa sayo, komportable ka na. Huwag mo nang baguhin, di ba? Kasi yun ang binigay sa'yo ng Panginoon. So, magpasalamat tayo na okay naman ang katawan natin. Hindi naman natin kailangan baguhin. Ang mas maganda pa, baguhin mo ang ugali mo. Yung mga iba dyan, na maganda nga sila, maputi nga sila. Pero, deep inside, demonyo. <laughs> Hi guys, yun lang share ko sa inyo. At saka ano, be natural talaga. Always humble, kahit ano man ang kalagayan mo sa buhay, naging mayaman ka man, o ano man nakakaranasan mo sa buhay. Na mas maganda lang doon, kabutihan doon, kung ang nasa puso mo, kung ano nilalaman ng loob mo, kung mabait ka man, yun ang biyaya, yun ang pinakamaganda guys, na malaking biyaya at kayamanan sa loob natin, di ba? So, mga ano, mga iba naman dyan ay mga pakitang tao. Marami silang pera. Ayan, guys. <laughs> Mga mapepera dyan na nanglalait ng ibang tao, na nagkakaiba kung anong kinukwento. So, alam nyo ba na kung nagkwento ka na hindi totoo, kung nagkwento ka at nilalait mo isang tao, mas malaki pang kasalanan mo. Kaya kung ganyan ang katauhan mo at kaya ugali mo, hihilain ka pababa. Alam mo yan. So, makinig ka, makinig yung mga taong ganyan at sana magbago sila. Kahit ano man ang katayuan ng ibang tao na nakikita mo ngayon o sa kinabukasan o sa susunod na henerasyon, magiging humble ka, magpakumbaba ka lang. At sana guys, itong share ko sa inyo, meron kayong matutunan dahil meron ako talagang kaibigan na naging mayaman. Dumating siya sa Pilipinas, ayan, nalalait na siya.
Hindi niya daw alam kung ano ang ulam, hindi niya daw alam ulamin yung ulam namin dati. Kasi mga Ilocano kami, mga native na prutas, native na ulam, native na gulay, na mga kung ano-ano dyan. Siyempre, lumaki tayo sa hirap. Kaya kung lumaki ka sa hirap, hindi mo makakalimutan yon na lumaki ka sa hirap. Unless kung talagang lumaki ka talaga sa pinakamayaman. Pero alam niyo guys, mga nakikita ko, nakikilala ko, na pinaka-humble talaga, mga Marcoses. O, sila Madam Imee. Mayaman sila pero very humble talaga sila. Hindi ko naman sinasabi sa inyo na hindi ko naman inaano ang level nila. Pero yun talaga kasi Ilocano ako eh. Nakikita ko yung ano, saka alam natin na mga pamilyang yan ay hindi sila talaga, ano, hindi nila linalampasan kung ano man sila ngayon. Ganoon sana ang tularan natin, ang gayahin natin na kahit gaano sila kayaman, pumupunta pa rin sila sa mga katulad nating mahihirap. Katulad natin, sabi ko, kasi hindi naman ako milyonarya. Kaya naghihirap din ako. Kaya nagsumikap tayo para sa mga hinaharap natin. So guys, ayan lang ang share ko sa inyo. At sana sa mga kaibigan natin at mga nanonood sa atin, magiging humble sila kahit saan man sila mapunta, kahit saan man nila dalhin ang mga pera nila at mga kayamanan nila. Yung kayamanan na hindi natin ano eh, madadala kahit saan. Kahit pupunta ka sa kabilang buhay, lalo hindi mo madadala yan. Kaya yan, huwag mong lalampasan kung ano man ang binigay sa'yo ng Panginoon. Magpasalamat ka araw-araw at nandyan ka pa rin, nakatayo at nalalanghap mo pa rin ang fresh air sa kapaligiran mo, sa paligid mo. Nakikita mo pa rin mga mahal mo sa buhay. Yan ang pinakamagandang regalo dito sa mundo. Salamat guys at good luck sa inyong lahat. Thank you for watching always my videos. Yan. Salamat. Bye-bye.